Abangan! Kaugnay Division nagdiwang ng ika-36 Founding Anniversary sa Fort Magsaysay. HADR Response Team ng Cougar Battalion agarang rumisponde sa mga nasalanta ng Bagyong Carina. Platoon Integration Training ng 7ID pormal nang nagtapos. Victorious Troopers itinanghal na kampyon. Iba't ibang line unit ng Kaugnay Division nakiisa sa isinagawang taunang Brigada Eskwela bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan. Mahigit 50 kabataan nakiisa sa isinagawang Youth Leadership Summing Lingayen 2024. Senior NCO Leader Summing Up Calendar Year 2024 isinagawa sa Fort Magsaysay. Kaugnay Charity Golf Tournament dinaluhan ng iba't ibang golf enthusiast. Sabay-sabay nating tutukan ang nagwagi sa kauna-unang Squad Physical Fitness Challenge ng 7ID. At ngayong buwan ng Agosto, samahan nating makipagkulitan ang ating paboritong tropa, tampok ang ating wikang pangbansa. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.